Kumakain na sila. Hello. Kain lang kayo. Kain kayo. Hello. Kain lang kayo ha. Ha? Hanggang natin ng mga alaga. So, ano sila? Ready to chow. Chow nila, chow, chow. Okay. Dali. Yan, itong ating mga alaga dito guys. Eh. Count up eh. Count up. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Ayan, count up po yan guys, no? Nasa fourteen po yan natin na alaga natin. So, ganyan sila kamahal ko guys. Pinapakain natin yan guys. Busog na busog talaga yan. Pakainin natin. So, mga, mga alaga natin ganito. Ka, malalaki na guys, di ba? Malalaki na yan. Talagang, talagang kumakain yan sila. Oh. Hello. Kain lang kayo. Kumusta na po kayo? Pugi-pugi ano? Oh, pugi-pugi ano? Oh, tingnan niyo. Ha? Hmm. Hello. Kain lang kayo ha. Oh, diba? Ayan po yung ating mga alaga ito guys. Diba? Yung ating mga, mga, mga palanggang natin na mga alaga, di ba? So, ready to kana sila. Ready to chow, di ba? Chow chow nila, chow chow. Oh. Ubos na, di ba? Wala. Oh, ubos na din, di ba? Tingnan nyo.
So yan po yan, yung gano'ng katakaw po sila guys, di ba? Nakikita nyo naman guys. Nagliliparan sila kanina pagdating ko, di ba? So masaya na ako guys na makita ko sila guys na malusog at kumakain, di ba? Sana hindi sila magkaroon ng mga sakit guys. Uh, malusog pa rin sila guys, di ba? So, yung mga mukha nila guys, no? Mukha pa lang guys, matatapang na yan, no? Tingnan yung mga butsi nila guys, pansinin nyo guys, mga butsi nila guys, oh. Burot na burot na guys, oh. Yung mga butsi nila, di ba? Di ba? Lawak na kanilang ano, gala-galaan guys, di ba? Lawak na gala-galaan nila guys. Tingnan yung isa guys, oh. Tingnan yung butsi niya guys, oh. Tingnan nyo guys, burot na burot yan guys, di ba? Oh, yung isa pa, oh. Tingnan nyo. Ayan, tingnan nyo yung mga butsi nila guys. Tingnan nyo. Pinabusog talaga yan guys para Ito talaga yung update natin to guys sa ating mga alaga guys. Ano talaga natin. Thank you for watching guys. Thank you.